Isa pong pinagpalang uh, Friday morning mga katots at mga ka-quarantine. Naks, nakamask. Sample lamang po ito ng aming mga uh, T F T D masks. Siyempre, uh, alisin na natin to. Uy! Wow! Iba namang kulay. Siyempre, style yan. Okay. So, yan. So, thank you po sa mga tumangkilik at thank you do sa mga tatangkilik pa nitong aming mga mask ng T F T D. Tanga, be blessed and be a blessing. Yan, pawis at saka naghamog ang aking <laughs> salmin. O, inyo na yung salmin ko din. Yan. Okay po. Pero ngayong Biyernes ng umaga, siyempre, ang mas mahalaga ay ang ating pagninilay. At ang ating po magiging simpleng pagninilay, yung ating simpleng tanong ay, sino ba siya para sa iyo? Ah, sino ba siya para sa iyo? Uy, ito ay familiar sa inyo. Yung binabanggit natin dating galing kay Matthew chapter sixteen. Kung saan, ito naman ay hinango ngayon kay San Lucas, Kabanata Siyam, mga talata labing walo hanggang dalawamput dalawa. At ito po ay patungkol po doon sa moment uli na tinanong ni Lord, sino ba daw ako? Ayon sa kanila. Tapos, itinanong pagkatapos yung, sino ba naman ako para sa inyo? Okay. Di ba kahapon ang ating pagninilay, tagahanga o tagasunod? Natutuwa ako sa inyo. Ang dami sa inyo sumagot sa akin ng tagahanga po at tagasunod ni Lord. Uy, ang galing nga naman. Tama po. Kung ma- mababalikan ninyo po yung pagninilay kahapon, yung simula ko, tagahanga ka lang ba? Yun ang sabi ko naman ah. Tapos pumunta tayo doon sa mas malalim na maging tagasunod. Bukod sa tagahanga, dapat ang higit na mas mahalaga ay maging tagasunod. Eh, ang ganda ng sinabi niyo sa akin, tagahanga at tagasunod. Pero tandaan niyo ito ha, yung pagiging tagahanga at tagasunod natin, malaki ang katotohanan nito'y nakabatay. O ang pundasyon ay saan? Doon sa kung sino si Jesus para sa iyo. Personal. Sino na nga ba siya para sa iyo? Para, kung maalala nyo, matagal na nating pinagsusumikapang sagutin yun, na hindi talaga mauunawaan at hindi talaga natin kakayanin na gawin yung mga hinihiling sa atin ng Panginoon hanggat wala tayong ugnayang personal sa Kanya. Hanggat hindi ito'y atin, hindi yung ating maramihan, kundi aking personal. Na ano, katotohanan din yung pananampalataya ko. Oo nga po, hindi ho masama na tinanggap natin pananampalataya natin dahil ito itinuro sa atin. Hindi ho masama na tayo kaya bininyagay dahil ginusto ng ating mga magulang. Pero ang masama ho ay kung hindi natin madadala mula doon sa biyaya na ibinigay sa atin ng ating sambayanan, ay hindi natin magagawang personal Yung katotohanan ng ating pananampalataya. At doon po, pag hindi naging personal, mga kapatid, hindi tayo talaga magiging tagasunod. Hindi talaga tayo magiging kaibigan ni Jesus. At ang mas mahigpit niya, naalala niyo yung awitin natin simbahan, Jesus na aking kapatid. Ay, ang hirap sagutin ng salita o gawin na kilalanin siyang kapatid kung hindi talaga ang turingan natin ay magkapatid. Tanong nga sa akin ng kapatid ko kanina, naka-message eh. Ginamit nga ba yung salitang kapatid kay Jesus? Oo. Di ba nung isang araw, yun naman ang sabi nga, nariyan sa labas ang iyong ina at mga kapatid. Tapos ang ganda na sinabi ni Lord. Anong sabi ni Lord nung isang araw? Ang mga nakikinig ng aking mga salita at tumutupad nito ang aking mga ina at kapatid. Kita niyo yun? Talagang nanghihila si Lord ng personalan eh. So mga kapatid, this is our faith. It's a personal faith. Of course, it's a gift na bahagi nito ay ang community. Bahagi niya na yung mga nagpasa sa atin. Pero hindi maaaring hanggang doon lang. Sapagkat doon nakasalalay yung pagiging tagahanga patungo sa mas malalim na tagasunod. So nagiging tagahanga at tagasunod tayo ni Jesus. So sana po makasagot tayo sa tanong, sino na nga ba siya para sa iyo o para sa akin? Okay po. Sa panalangin, sa pagninilay, merong kasagutan yan. Lalo totoo ang ginagawa natin. Okay po. Okay, balik na tayo sa ating mga pagbati. Dahil tinanggal ko salming ko, di lumabo. Pero hindi bale, basa ko naman. Okay na yan. Okay, relax. Basa ko yan. Kaya lang sumisingkit ako. Papungay, papungay look si Bishop. <laughs> Okay, so babatiin natin siyempre yung ating mga members ng Apostolado ng Panalangin. Sina Sister Socorro Olivar, Sister Justina Zarate, Socorro Alcoba, at Anacorita Constantino. Happy birthday po sa inyong lahat ng mga taga Apostleship of Prayer. Gayon na rin po sa isa naming pare na ka nga eh, parang si Senator Bato. <laughs> Happy birthday po kay Father Sherwin Tilwi Apostol, na uh, parish priest po ng aming Saint Ignatius of Loyola Parish. Gayon na rin po ang pagbati ko sa isang kaibigan, si Father Alex Oracion, kina Glenn Cedric Reblesa, Donna Lagula Luistro, na aking pamangkin, ating ko nasa U S pa itong batang ito. At kasama sa special intention ko yung intention mong special din, Donna. Happy birthday, Don. Ngayon na rin sa dati ko kasama seminaryo si Darn Enriquez, kina Vicente Roy Macasaet, kay Bobot Beroya, kay Kapitana Beth Mayo ng Batangas, gayon na rin si Eva Martiliano, kay Doktora Claire uh, Aguirre, kay Amy Pelaez, happy birthday, kay Irish Piguera, kay Angelica Manrique, at kay Gil Crayon Claridades. Happy birthday po sa inyong lahat and blessings. Mamaya po sa misa, hindi naman ako magmimisa at may meeting ako, pero sa magmimisa, kasama po mga intentions nyo. Siyempre, ang lagi kong paanyaya sa inyo, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day. At alin pa, ang ating YouTube channel ng T F T D, Blessed and Blessing. At siyempre, ang huwag laging kalilimutan kahit pumupungay si Bishop, Parang si Bong Revilla ang dating, ano? Huwag kalilimutan, always be blessed and be a blessing. Ingat po kayong lahat.